One! Two!
Malinaw dito. Malinaw dito. Dapat yung ano, gray. May gray ba? May gray. Gray na ano? Yay! Hindi madali makita.
Piso na lang dapat!
Layuan ko?
Piso!
Layuan ko.
Beshi, tara na! Beshi!
Wait lang, wait.
Baliktad, dito ako magagaling. Naka, naka, ano, dapat naka ano sa
Hirapan ako. Doy, meron pa. Level one! Wala pa rin Sige na, yan na!
tayong piso.
Piso na! Game na po. Ah!
Kaya nga, eh, kaya, kaya ako talaga. May ganyan. Improve, ano pa eh, may snorkel pa eh. May daya eh.
Uncle Johnny disqualified!
Paa lang kami, paa.
Binato niyo po ba talaga?
Wala wala naman eh. Ayun lang ah. Parang ano ah. Bakit parang malayo? Doon.
Ay, grabe! Alis kayo!
Doon, doon.
Ay, Kuya Teddy! Ay,
Hanggang dito lang ba? Pwede tumingin.
Magkano na po nabibigyan ako? Magkano? Magkano po yung mahalaga ng level one? Magkano po? Mahalaga? two hundred!
Kita ka agad. Ayun, oh.
Sabi na eh! Sabi na eh!
Wala. Dito, tapat dito. Oh. Kasi naganon yun ay. Nalayo.
Ah, nice slide.
Nice slide, oh. Nice slide yun eh.
Oh, wala na kasi, hindi natin alam kung saan. Dali lang, dali lang. Magkano po yung posisyon? one thousand seven hundred.
Ano ba yan, limang piso? Andito na!
Tinapon.
Okay! Meron tayong timer! In ten, nine, eight, seven, six,
Okay ah. Dali lang. Parang may nakita ako ah.
Ah.
four, three, two, one!
Wala. Ayun nga, oh.
Champion ng two hundred gold!
three hundred. Balato!
Pamasahe sa inyo!
Hindi, joke lang.
Okay lang po. Oh, are you ready?
Ready! Halika na.
Again, ang aba ng kahon ay two hundred pesos.
Apat kami! Apat po kami. Huwag ka pa five seconds lang.
Oh, ten seconds.
Wala walang dulas, walang tubig.
ten seconds. Naman nun? Ay, dyan nga lang eh. Pag pa.
Ilayo mo na. Ilayo mo na rin.
Ang challenge, ang layo naman kasi, dapat dito lang.
Hindi, okay lang yan.
Dapat ten seconds nga lang eh. Tama, ang layo pa lang.
Okay lang yan. Alam ko naman di sila lumuko.
Go, Jenny!
Ayan, ayan na.
I'm rooting for you, Jenny!
Ano?
Go, Jenny!
Wala, wala. Nangyari? Wala.
Para sa sampung anak!
Vilma!
Hanap na.
Malabong mata.
Okay! twenty seconds!
Thank you, ma'am. Grabe.
Tag me, tag me.
Uwi ng Pangasinan, gati ka na nalo mo.
Limang daan!
Ay,
Limang daan! Baka yung li- limang daan, ma-emergency pa kayo, kulang yan.
Five, five dollars, five dollars. Oh, di nila alam yung conversion rate. Five dollars, five dollars.
Oh, walang, walang promise.
bago.
Walang promise.
Makabago.
Walang promise. Walang promise.
Ma'am, huwag kang makabago.
Tita Tess, go happiness lang. Come on.
Libo tayo sa libo.
First time na sumali sa amin.
Dito ah. One, two, three.
Okay, game.
Teka lang, kasama si Tita Tess.
Game. May kasamang waves. May kasamang waves.
Wait lang. Ang kulit naman natin eh. Matik.
May nahulog. May nahulog na mangga.
Mangga.
Asan, asan, asan? Asan, asan, asan?
Magtulong ka na tayo. Hati tayo.
fifteen! fourteen! thirteen! Sabi ko nga sa'yo kasi dapat dito lang.
Sige na, magtulong-tulungan na tayo. Hati-hati tayo.
Ito mo, hirap na hirap. Ilang taon pa makakita Diyos ko sa two hundred pesos.
Yung mga paa, tingnan niyo yung mga paa. Mga inipit na lang.
Boy, mga nakatago.
Inipit na lang eh.
O, ito na! Limang piso! Balik ulit. <laughs> Back to you guys. Ah! Ten! Nine! Eight!
Seven, six, five, four, three, two, one!
Bali! Three!
At ang nanalo sa second prize!
Ay, pantay, pantay, pantay. Go!
Ay, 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 ay.
Pantay!
Oh, pantay, pantay. Sabi na matatanda, ha?
Kailangan nila
Malangoy.
Again!
Kailangan nila makikita.
Lalangoy, lalangoy, ha? Lalangoy. Lalangoy, wait lang!
Lalangoy!
One, go! Again, ang kaba ng kahon ay ang matatandang sasagot.
Go, tabi ka, huwag kang mangialam sa'yo.
Anong kaba ng kahon?
Alis ka dyan, Don.
five hundred! Thank you to our sponsors! Fish, fresh from beach.
Dali na!
Okay! Ah, andito ako ha.
Ah, madali na!
Oh, pabilisan. Okay. Ang mga judges.
Okay.
Oh.
Mga judges.
Wala naman ang mga ano ha, mga nanay-nanay ha.
Kanya-kanyang kanya-kanyang nanay to, kanya-kanyang nanay to.
Walang nanay-nanay ha.
Okay,
Kanya-kanyang nanay namin.
Okay.
Banana
Five! Are you ready?
Hindi naglalaba.
Two fifty! Just claim your prize sa Antimin po.
Swimming!
Again, tag two fifty.
Oh, tagpo. Oh, imagine, tagpo. Swimming, ganun oh.
Wala nang nagawa sa
Dollar! Australian dollars! Grabe naman! Wala akong makita.
Nine!
Wala rin ako makita pag lumubog ako. Hindi, wala. Wala laman yan. Walang laman yan. Ang hirap naman.
Okay na. Hindi na kasi kayo sinulubugan.
Bakit mo naman ako ginanyan? Alam mo, magkabahay, magkabahay tayo, ma.
Ang mga board of judges, ages sixty and above.
Training pala, train.
Magkabahay naman tayo, ma. Ay, nanalo na, lumayas na dyan!
Ate ng ano, ng, ng, ng nanalo.
Oh, Mela, hindi ka daw nanalo.
Bakit daw?
Ay, kasi nga ayaw ng mga board of judges, sixty and above.
Ang alin? Kanina lang yun, ma! Kasali yun!
Ang mga adulthood.
Ay, ano?
Mga old age. Sabi, ayaw na nga ng madodoble.
The white, the white, the white
Ako na lang!
Kaya two hundred pesos!
the white jacket.
Hindi ako matanggalan ng hininga.
Alright! Again, one hundred pesos.
Binawasan pa.
Oh, ayan na! Gusto naman! Ito na isang kilo talaga nakuha!
Baka naman!
Magigigil na ako sa'yo!
Pawis, mama, baka pawis.
Dahon na ko, dahon!
Wala.
Ba't parang may sinabang asawa na isang daan?
Wala ko sumabit sa, sa buhok ko eh. Narinig ko pa eh.
Sandaan na po talaga. Sali. Bunoy, dali sali.
Oh, yan, yan, yan.
May one hundred.
Kaya nga eh. Ganyan lang daw po yung Masyadong mataas para sa kapalit ng dignidad ko.
one hundred lang, ang hirap-hirap naman. Lagot siya na! Sali ako!
Ano?
Lalaglag!
Saan naman?
Sali ako, Remilay!
Eh,
Sasali daw si Mate.
Kaya mo?
malalim.
Tayo na dyan!
Ma'am, lukban, mahulog daw.
Baka malulog.
Hoy, two hundred na to ha!
Para sa dalawang daan, yay!
May, oh, two hundred. Oh, sabi ni Madam. Oh.
Oh, bakit si Madam ba yung magbibigay?
Hindi, kaya ko nga mag-sponsor eh.
Madam, yung pulmonya ko, madam, lumalala na dito.
Dapat pa gano'n na lang eh, oh.
Nakapulmo lang kasi.
Spacing, spacing,
Ganun nga lang, oh.
Pila ka na lang, ate.
spacing.
Ganun na lang, di ba?
Maliit na ano lang. Ihuhulog lang.
Ah, dali. Ano sasabihin natin? Seven up na lang. Seven up! Up, up, up.
five hundred, eh, one hundred, ganon.
Oo.
one hundred daw dapat.
one hundred.
Oh, one hundred.
Para sa one hundred!
Para sa isang daan, yay!
Okay, dali.
Ganon.
Ready tayo, ah.
five hundred.
Ate, para sa isang daan, yay!
Pwede gano'n na lang daw. Ganito.
Respeto daw sa kilikili.
Alright, ready?
Wala na po.
Para sa one hundred, go! Woo!
<laughs> May babagsakan ba ako? Wala. Yun na nga yun eh.
Dapat sunod-sunod yun! Nababagal naman ito mga sunod.
Andun kayo rin sa spot.
Another one hundred, another one hundred.
Another one hundred, another one hundred.
Katawan! Ang hirap kumita ng pera.
Another one hundred!
Ganun na lang.
Ah, hindi, dapat yung isa dito.
Number one Hindi!
Da, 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 dito, dito.
Hindi, pag ganun na lang, be.
Dito ka, dito ka.
Ba't kasi ito yung nabili niyo?
Hindi, magpa-slide ka, magpa-slide.
For the video.
Hindi, magpa-slide ka, magpa-slide.
Ah, kasali!
Hindi.
Kasali pala kayo. Kasali!
Okay lang kami, hindi kami ganun ka-desperado.
Halika na, Budoy! Maganda to! Budoy, dito ka sa harap.
Okay lang, hindi kami ganun ka-desperado.
Ano kayo, mga Miss Universe? Wala na tayong talo dito, ha? Energy! Oh, one, one ano, one emerald.
Ano sabihin?
Ay, Emerald. One seat apart. Oh, ikaw na mo yung paa kamay mo. Yan. Yan, oh.
Ganyan ang kalala. Saglit lang sinusukat.
Grade, grade school, grade school, oh, grade school.
Ano ba? Pag ganun ba?
Oh, one. Arms length, arms length.
Pag ganun na lang. Pag ganun, para maganda. Oh, dali. Ready? Ano sasabihin? Ano sasabihin?
Ano sabihin?
Para sa isang daan, lay.
Oh, oh. One, two, three. Para sa two hundred!
Okay, okay, okay.
Malulunod na kami dahil sa two hundred!
two hundred.
Ano yung kapalit sa ilong? Sa ilong. Yung akin, yung katawan ko yung nakaramdam. Panoorin natin sa projector. Teka lang, ang laki mo dyan yan. Malamang nakaupo ka.
Video na, video na.
Ayan na, ayan na. Taas ang kamay, oh. Ayan na, one, two, three. Dali na, Jenny Ann, ayan na.